Magandang araw mga bata! Kamusta na kayo? Handa na ba kayo sa aralin natin ngayon? Sa araw na ito, isa na namang amazing na aralin ang pag-aaralan natin. Science 3, unang markahan, mga pagbabagong nagaganap sa solid, liquid at gas. Aralin 2, pagbabagong nagaganap sa mga bagay kapag nainitan at malamigan. Sa katapusan ng araling ito, kayo ay inaasahan na nakikilala at nailalarawan ang mga pagbabagong nagaganap sa mga bagay bago at pagkatapos mainitan at malamigan. Kung iyong matatandaan, may tatlong anyo ng bagay o tatlong uri ng matter: solido, likido at gas. Alam mo ba na may mga pangyayaring nagaganap kapag ang mga bagay ay nainitan? Ang solid, liquid at gas ay nagbabago ng anyo kapag nainitan. Halimbawa ay isinalang sa apoy o nagbago ng temperatura. Ang proseso ng pagbabagong anyo ng solid patungo sa anyong liquid ay tinatawag na melting. Ang melting o pagkalusaw ay nagaganap kapag ang isang solidong bagay, kagaya ng kandila, ay nainitan. Ang likido, kagaya ng tubig, ay maaaring magbagong anyo rin kapag ito ay nainitan o isinalang sa apoy. Ang proseso ng pagbabago ng likido patungo sa gas ay tinatawag na evaporation. Nagaganap ang evaporation kapag tayo ay nagpainit ng tubig. Kapag ang tubig ay matagal nang pinapakuluan sa kalan, mag-uumpisa na itong uminit. Kapag pinatagal pa natin ang pagpapakulo ng tubig, mag-uumpisa itong maglabas ng usok. May pagbabagong anyo rin ang nagaganap sa liquid, gaya ng tubig, kapag ito ay nalamigan. Ang proseso ng pagbabagong anyo ng likido patungo sa anyong solid ay tinatawag na freezing. Meron ka bang natatandaan o naalalang kagamitan sa bahay kung saan pag inilagay natin ang tubig ay magbabagong anyo ito at ito'y nagiging solido?
Tama! Ang refrigerator ay isang kagamitan sa bahay kung saan maaaring magbagong anyo ang likido kagaya ng tubig patungo sa solido pag inilagay natin sa loob ng freezer. Nais mo bang gumawa ng eksperimentong may kinalaman sa freezing? Ngayon, sagutin natin ang mga sumusunod na mga tanong. Kumpletuhin ang pangungusap upang mabuo ito. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Unang tanong, ano ang mangyayari sa solid tulad ng mantikilya o butter kung ito ay nainitan? Ang mantikilya mula sa pagiging patlang ay magiging patlang kapag nainitan. Nakasagot na ba kayo? Tingnan nga natin ang tamang sagot. Ang mantikilya mula sa pagiging solid ay magiging liquid kapag nainitan. Ikalawang tanong, naranasan mo na bang gumawa ng ice candy? O nakakita ka na ba ng paggawa nito? Ano ang napansin mo nang ilagay ang ice candy sa loob ng freezer? Ang ice candy mula sa pagiging patlang ay magiging patlang. Ano kaya ang tamang sagot? Ang ice candy mula sa pagiging liquid ay magiging solid. Ikatlong tanong, kapag nagtitimpla ang iyong nanay ng kape, ano ang iyong napapansin? Saan ito tinitimpla upang ito ay matunaw agad? Ang kape mula sa pagiging patlang ay magiging patlang, lalo na kung ito ay tutunawin sa patlang na tubig. Tingnan nga natin ang tamang sagot. Ang kape mula sa pagiging solid ay magiging liquid, lalo na kung ito ay tutunawin sa mainit na tubig. Tama ba ang inyong mga sagot? Ikaapat na tanong, ang liquid na juice ay inilagay sa freezer. Ano ang mangyayari kung ito ay ilalagay sa freezer? Ang liquid juice mula sa pagiging patlang ay magiging patlang. At ang tamang sagot, ang liquid juice mula sa pagiging liquid ay magiging solid. Tama ba lahat ng inyong mga sagot, mga bata? Magaling! Upang mas maunawaan natin ang mga pagbabagong nagaganap sa solid, liquid at gas, gawin natin ang isang eksperimento. Unang gawain, ano ang mangyayari kapag ang kandila ay nainitan o lumamig?
Ang ating mga kagamitan, maliliit na piraso ng kandila, isang kutsara, makapal na tela, platitong ceramic, isang pirasong kandila at posporo. Paalala mga bata, gawin lamang ang gawaing ito sa tulong ng inyong mga magulang o mas nakatatandang kasama sa bahay. Para sa unang pamamaraan, balutin ang hawakan ng kutsara ng makapal na tela. Ilagay ang piraso ng maliit na kandila sa kutsara. Tingnan ang nasa larawan. Ikalawa, nasa anong anyo ang maliliit na piraso ng kandila? Ito ba ay solid, liquid o gas? Ikatlo, itayo ang kandila sa isang platitong ceramics at sindihan tulad ng nasa larawan. Babala, ang kutsara ay iinit. Mag-ingat sa paghawak, mga bata. Ikaapat, hawakan ang kutsara at ilagay sa tapat ng may sinding kandila. Tingnan kung ano ang nasa larawan. Ikalima, initin ang kutsara na may lamang maliliit na piraso ng kandila ng 5 minuto. Tingnan at pag-aralan ang mangyayari sa kandila. Ika-anim, alisin ang kutsara sa tapat ng may sinding kandila. At ikapito, maghintay ng ilang minuto hanggang lumamig ang kandila. Suriin at alamin kung ano ang mangyayari sa kandila. Nakasunod ba kayo sa ating mga pamamaraan? Kung ganon, basahin at sagutan natin ang mga tanong sa inyong sagutang papel. Unang tanong, ano ang nangyari sa maliliit na piraso ng kandila habang pinaiinitan ito? At ang tamang sagot, ang maliliit na piraso ng kandila ay natunaw. Tama ba ang sagot nyo? Sumunod na tanong, mayroon bang nagbago sa anyo ng kandila habang pinaiinitan ito? Anong anyo mayroon ito ngayon? Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Tingnan nga natin ang tamang sagot. Opo, ang kandila na nasa anyong solid nang mainitan ay naging liquid.
Ikatlong tanong, ano ang dahilan ng pagbabago ng anyo ng kandila? Anong epekto ng init sa kandila? At ang tamang sagot, ang dahilan ng pagbabago ng anyo ng kandila ay ang init. Ang kandila ay natunaw. Tama ba lahat ang inyong mga sagot, mga bata? Magaling! Ngayong alam na natin ang pagbabagong nagaganap sa solid kapag ito ay nainitan, pumunta naman tayo sa ikalawang gawain. Pagbabagong nagaganap sa tubig kapag ito ay nalamigan. Ang ating mga kagamitan, tubig, freezer at refrigerator, at plastic ng yelo. Paalala, gawin lamang ang gawaing ito sa tulong ng magulang o mas nakatatandang kasama sa bahay. Kung walang refrigerator sa bahay, maaaring sagutan na ang mga katanungan sa ibaba. Para sa ating mga pamamaraan, una, ihanda ang mga kagamitan na gagamitin. Ikalawa, maglagay ng isang basong tubig sa plastic ng yelo. Ikatlo, ilagay ito sa loob ng freezer ng refrigerator. At ikaapat, pagkalipas ng isang araw, obserbahan kung ano ang nangyari sa tubig. Ngayon mga bata, sagutin natin ang mga tanong. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Unang tanong, ano ang nangyari sa tubig pagkatapos ng isang araw? Ang tubig ay tumigas at naging yelo pagkatapos ng isang araw. Nakakita na ba kayo ng yelo, mga bata? Ikalawang tanong, bakit kaya nangyari ang pagbabago sa tubig? At ang sagot, nangyari ang pagbabago dahil sa nalamigan sa loob ng freezer. Tandaan mga bata, may mga pagbabagong nagaganap sa mga bagay tulad ng solid, liquid at gas kapag ito ay nainitan o nalamigan. Marami ba kayong natutunan sa araw na ito? Tunay nga na kayo ay isang amazing mga batang scientist. Maraming salamat mga bata sa pagsama sa akin sa araw na ito. Sana ay marami tayong natutunan tungkol sa mga pagbabagong nagaganap sa solid, liquid at gas kapag ito ay nainitan o nalamigan. Muli, ako si Teacher Lyn, ang inyong guro sa agham. Magkita-kita tayong muli. Mag-ingat kayong lahat. Paalam!